Pambansang Araw ng Panalangin at Pagsisisi ng buong sambayanang Pilipino. Isang panawagan para sa pamamayani ng awa at ikipagbabago ng bayan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon naming Pastol, pakinggan mo ang daing ng iyong bayang Pilipinas na ngayon naglalakad sa lambak ng kadiliman. Lumalapit kami sa iyo ngayong araw, nagpapakumbaba at nagmamakaawa, gaya ng isang tupang nahulog sa bangin, kumakapit ng mahigpit sa isang marupok na sanga, at humihingi ng saklolo. Lahat, iligtas mo kami, Panginoon, sapagkat kami nalulunod. Tulad ng mga awit sa Salmo, dama naming kami lumulubog sa kumunoy. Nilulunod ng baha ng katiwalian, gaya ni Propeta Jeremias na nabaon sa putik ng balon. Inaamin namin, O Panginoon, ng may durog na pusong nagsisisi, gaya ng panalangin ni Baruc: “Kami nagkasala laban sa Panginoon, naging suwail at hindi namin pinakinggan ang kanyang tinig.” Kaawa-awa na ang naging kalagayan namin. Ang mga magnanakaw ay nagmamayabang sa kanilang kayamanan. Ipinangalandakan ang magagarang sasakyan, mga alahas na milyon-milyong piso ang halaga, at mga nagpapasa sa hapunang katumbas ng ilang taong sahod ng isang obrero. At kami rin, O Diyos, sa maliliit man o malalaking pagkukulang, ay naging dahilan ng paglaganap ng dilim. Sa pag-abot ng lagay sa fixer at sa pulis trapiko, sa pagtanggap at pagpapalaganap ng kasinungalingan at pekeng balita, sa pagtanggap ng mga donasyon mula sa mandarambong at mapang-abuso, sa pananahimik sa harap ng kawalang katarungan alang-alang sa kaginhawaan. Patawarin mo kami, Panginoon, sapagkat hinayaan naming ang masama ay maghari sa aming lipunan. Lahat, maawa ka sa amin, O Diyos, ayon sa iyong wagas na pag-ibig.
Nilulunod kami, Panginoon, ng mga kalamidad, baha, lindol, sunog, bagyo. Ngunit higit pa rito, ang mga sugat na gawa ng aming sariling kamay. Ang kahindik-hindik ng mga insersyon sa budget na nagkait ng pondo para sa kalusugan, edukasyon, at kapakanan ng mga mahihirap. Ang mga proyektong depektibo na humahadlang sa tunay na pag-unlad. Ang mga pamilyang politiko na parang bagong mga pyudal na Panginoon na nagpapanatili sa bayan sa kahirapan at umasa sa ayuda. Isang bansang sagana sa buwis, ngunit nanatiling dukha dahil sa politika ng pagpapatron. Lahat, kung ang aking bayan na tinatawag sa aking pangalan ay magpapakumbaba, mananalangin, hahanapin ang aking mukha, at tatalikod sa kanilang masasamang gawa. Diringgin ko sila mula sa langit at papagalingin ko ang kanilang lupain. Pagalingin mo ang aming bayan, O Panginoon. Minsan mong ipinahayag kung ano ang mabuti at hinihingi mo sa amin ang gumawa ng katarungan, umibig sa awa, at lumakad ng mapagkumbaba kasama mo. Kami nabigo, ngunit hindi kami mawawalan ng pag-asa, sapagkat sinabi ni Apostol Pablo, ang pag-asa ay hindi nagbubunga ng pagkadismaya, sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay ibinuhos sa ating mga puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Hindi mo kami nilikha para sa kasamaan, kundi para sa kabutihan. Tinubos mo kami at binihisan ng bagong pagkatao kay Kristo. Lahat, halina Espiritu Santo, baguhin mo ang mukha ng daigdig. Baguhin mo ang puso ng aming bayan.
Hipan mo kami ng tapang na bumangon laban sa kasakiman at kapangyarihan. At gisingin mo ang mas mataas naming udyok na kumalinga, magmalasakit, mahabag at magmahal ng walang kondisyon. Hayaang ang kaligtasan ng pinakamahina, hindi lamang ng pinakamalakas, ang maging tanda ng aming pagkatao. Pagkalooban mo kami ng lakas upang magtayo ng isang Pilipinas na puno ng katotohanan, katarungan at habag. Lahat, Ama, dinggin mo kami sa pamamagitan ni Kristong Anak mo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen ng Santo Rosario, aming Ina, sa iyong mga kamay ay aming ipinagkakatiwala ang mahal naming bayan. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.